Ako sa'yo'y may pagtingin. Ngunit pinili ko itong ilihim sapagkat ako'y nangangamba na pag nalaman mo ika'y lalayo. Ayokong malayo sa'yo. Dahil ikaw ang bumubuo sa buhay ko, di ko alam kung kailan at saan kita nagustuhan. Di ko rin alam kung bakit nga ba kita nagugustuhan. Bakit nga ba ikaw pa? Na sa dinami-rami ng tao sa mundo, ba't ikaw pa? Pinili kong itago ang nararamdaman ko dahil takot na takot ako na baka ako'y iwanan mo. Takot na baka bigla ka na lang maglaho dahil lahat ng ito ay nadanas ko na. Dinanas ang sakit ng paglisan ng isang taong minahal ko ng sobra dahil inamin ko sa kanya na ako ay mayroong pagtingin sa kanya. Itaga mo sa bato ang pagtingin ko sa'yo'y hindi magbabago. Hanggang sa kabilang mundo at dulo ng mundo ika'y iibigin ko. Sana wag ka nang maglaho. Sana tanggapin mo ako sa puso mo. Kahit man lang tanggapin mo bilang isang paghanga sa'yo. Di ko na kasi kaya pang itagong nararamdaman ko sa'yo. Di ko na kasi mapigilan pa na itago ang aking nararamdaman para sa'yo. Pasensya na kung ngayon ko lang sinabi at pinagtapat sa'yo. Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng pagkakataon. Ngayon lang din ako nagkaroon ng lakas ng loob upang sabihin sa'yo ang tunay na nararamdaman ng puso ko.